Sinabi ni Jesus sa kanila.
Huwag kayong mabagabag. Magtiwala kayo sa Diyos. At magtiwala rin kayo sa akin. Sa tahanan ng aking ama ay maraming silid. Pupunta ako roon para ipaghanda kayo ng lugar. Hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo, upang kung nasaan ako ay naroon din kayo. At alam niyo na ang daan papunta sa pupuntahan ko.
Sinabi ni Tomas sa kanya.
Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano po namin malalaman ang daan?
Sumagot si Jesus.
Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. Kung kilala niyo ako, kilala niyo na rin ang aking Ama. At ngayon nga ay nakilala at nakita niyo na siya.
Sinabi ni Felipe sa kanya.
Panginoon, ipakita niyo po sa amin ang Ama. At sapat na iyon sa amin.
Sumagot si Jesus.
Felipe, ang tagal na nating magkasama. Hindi mo pa rin ba ako kilala? Ang nakakita sa akin ay nakakita na rin sa Ama. Paano mo nasabing ipakita sa inyo ang Ama? Hindi ka ba naniniwala na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay hindi nanggaling sa akin, kundi sa Amang nasa akin. Siya ang gumagawa ng mga bagay na ginagawa ko. Maniwala kayo na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw ninyo maniwala sa sinasabi kong ito, maniwala man lang kayo dahil sa mga ginawa ko. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang sumasampalataya sa akin ay makakagawa rin ng mga ginagawa ko at higit pa rito ang magagawa niya. Dahil pupunta na ako sa Ama. At anuman ang hilingin niyo sa aking pangalan, ay gagawin ko upang maparangalan ang Ama sa pamamagitan ko na kanyang anak. Oo, gagawin ko ang anumang hilingin ninyo sa aking pangalan. Kung mahal niyo ako, susundin niyo ang aking mga utos. At hihilingin ko sa Ama na bigyan niya kayo ng isang tagatulong na sasa inyo magpakailanman. Siyang banal na espiritu na tagapagturo ng katotohanan. Hindi siya matanggap ng mga tao makamundo dahil hindi siya nakikita o nakikilala ng mga ito. Pero kilala niyo siya dahil kasama niyo siya at sasa inyo magpakailanman. Hindi ko kayo iiwan ng walang kasama. Babalik ako sa inyo. Kaunting panahon na lang at hindi na ako makikita ng mga tao sa mundo. Pero makikita niyo ako. At dahil buhay ako, mabubuhay din kayo.
Sa araw na iyon, malalaman ninyo na ako nga ay nasa aking Ama at kayo ay nasa akin at ako ay nasa inyo. Ang sino man tumatanggap at sumusunod sa mga utos ko ang siyang nagmamahal sa akin, at ang nagmamahal sa akin ay mamahalin din ng aking Ama. Mamahalin ko rin siya at ipapakilala ko ang aking sarili sa kanya.
Tinanong siya ni Judas, hindi si Judas Iscariote.
Panginoon, bakit sa amin lang po kayo magpapakilala at hindi sa lahat?
Sumagot si Jesus.
Ang nagmamahal sa akin ay susunod sa aking salita. Mamahalin siya ng aking Ama at mananahan kami sa kanya. Ngunit ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi sumusunod sa aking mga salita. At ang mga salitang narinig niyo ay hindi nanggaling sa akin kundi sa Amang nagsugo sa akin. Sinasabi ko ang mga bagay na ito habang kasama niyo pa ako. Pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang iba kundi ang banal na Espiritu ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. Huwag kayong mabagabag at huwag kayong matakot. Dahil iniiwan ko sa inyo ang kapayapaan. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Narinig niyo ang sinabi ko, na aalis ako, pero babalik din sa inyo. Kung mahal niyo ako, ikasisiya niyo ang pagpunta ko sa Ama, dahil mas dakila ang Ama kaysa sa akin. Sinasabi ko ito ngayon sa inyo bago pa man mangyari, upang sumampalataya kayo sa akin kapag nangyari na ito. Hindi na ako magsasalita ng matagal. Dahil dumarating na si Satanas na siyang naghahari sa mundong ito, wala siyang kapangyarihan sa akin. Ngunit upang malaman ng lahat na mahal ko ang aking Ama, ginagawa kong iniuutos niya sa akin. Halina kayo, umalis na tayo rito.